Hello guys, magandang araw po. Kung bago ka lang po sa YouTube channel ko, Kabayan TV. Guys, share ko lang po yung pagdating po ng deliver sa akin. Galing po sa DHL. Pinadeliver po siya nung nakaraang buwan. Balik halos more than 30 days lang po ito. Dumating na po yung passport ko. Bali, nag-renew po ako sa Riyadh. Ito po yung bago kong passport. Ito po yung luma. Okay naman po yung ano ko, yung pagpa-deliver, satisfy po. Good service po siya. Mega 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 shoutout po sa DHL company. Thank you so much sa good service. Bali, ito na po yun. Ito po yung bago. Bali, 10 years po siya, mga kabayan. Sana kung mag-renew po kayo sa Riyadh, okay naman po. Pasensya na kayo at hindi ko na i-vlog yung pagpunta ko sa Riyadh kasi medyo madalian po at medyo mahigpit. Medyo mahigpit pa po sa ano, sa pagbibideo sa labas, kaya ano, hindi ko siya nabidyohan. Sana enjoy enjoy lang po kayo sa mga ina-upload ng Team Kabayan. Lalong-lalo na po kay Mrs. Kabayan TV. Ano po, enjoy po kayo sa ina-upload po ng videos. At patuloy po sa pagsuporta. Ingat po tayo lahat. Ito na po. Thank you po at God bless po. Thank you so much po sa DHL Company. Ito po yung lumang passport. Ito po yung luma. Ito po yung bago.